The Commission on Elections First Division has officially disqualified a candidate for alleged vote buying this twenty twenty-five midterm elections.
Umarangkada na ang kampanya para sa mga kandidato sa local level.
May nasaksihan ka bang vote buying? Ano ang mga pwedeng gawin? Eh may mapaparusahan ba?
Uh, two hundred seventy-one na ho ang total reports. seventy-one reports uh, ang uh, uh, constituting vote buying or vote selling ay
Sa loob ng pitungpung taon ng ating parokya, sabay sa paglalakbay ng bayan, iisa ang sigaw. Kailan pa tayo magkakaroon ng lider na tapat, may malasakit at makadiyos?
Diyos ko, para sa mga batang tulad ko, bigyan niyo po kami ng lider na may puso, hindi yung pangako, kundi totoo.
Sa totoo lang, yung nanay ko, sawang-sawa na sa mga ganyan. Yung paulit-ulit nangangako. Hindi naman nagkakatotoo. Wala naman nangyayari. Yung kesyo, meron daw na plataporma na magtatanggol sa atin. Bakit? May nangyari ba nung sila namuno? Parang wala naman. Nag-iba na yung hangarin nila matapos silang naluklok sa posisyon nila. Ano sa tingin nyo?
Alam mo, ang gusto ko na leader eh, yung simple lang. Pero totoong tao. Di yung pag may camera lang nagmamalasakit.
Eh, tayo na lang kaya ang humiling. Gamitin natin yung... Ano? Ah! Gamitin natin yung seven C's. I-apply natin yon para mapatunayan na tunay silang leader.
Hindi ito para sa mayaman o sa sikat. Ang tunay na lider ay tinawag ng Diyos para sa misyon, hindi sa komisyon. Ito ay bokasyon, hindi ambisyon.
May isang salita, hindi sinungaling, hindi nang-iiwan, matino ang pagkatao, at higit sa lahat, marangal at kagalang-galang.
Ay mga bata, kain na kayo. May malasakit at may awa. Marunong makinig at maitama. Nakikita ang tao, hindi ang boto.
Hindi nasuko sa bayan, hindi natakbo sa problema, natindig sa sinumpaan sa bayan.
Hindi pwedeng puso lang. Dapat may alam at nag-aaral. Marunong gumawa, hindi lang gawa.
Ang tunay na matapang ay marunong tumanggi sa mali at matapang sa paggawa ng mabuti.
Leader na gaya ni Kristo, naglilingkod, hindi nagpapasikat. Mababa ang loob at hindi hambog. Bigay todo at hindi bigay kabig sa sarili.
Hindi kami naghahanap ng perpekto.
Pero gusto namin ng leader na
May calling. Character. Compassion.
Commitment.
Competence.
Courage.
At higit sa lahat, Christ-centered.
Alam nyo, mahalagang kilalanin at kilatisin natin ang bawat kandidato sa pagpili ng mamumuno. Kaya naman, tandaan natin ang seven C's.
Teka, eh paano kung hindi tayo gumamit ng tamang pagboto? Paano na yun?
Tsaka sa totoo lang, kapag ka maling leader yung nahalal, lumalala na naman yung korupsyon. Maraming naghihirap, tsaka bumabagal yung pag-unlad natin.
Tsaka ito pa, ah, nawawala rin yung tiwala ng mga tao sa gobyerno.
Tandaan nyo na ang tunay na leader ay naglilingkod, hindi naghahari.
Ang kapangyarihan na ibibigay sa inyo ng bayan ay pananagutan, hindi pribilehiyo.
Maging tapat, makatarungan, at iniisip ang kapakanan ng nakararami, lalo na'y mahihirap at mahihina.
Sa bawat desisyon ninyo, isipin nyo, ito ba ay ikabubuti ng lahat?
Ngayong eleksyon sa darating na halalan, gamitin natin ang ating talino, tapang at pananampalataya.
Piliin natin ang leader na may malasakit, may takot sa Diyos at tunay na maglilingkod, hindi magnanakaw.
Ang boto mo ay boto para sa kinabukasan ng pamilya mo at sa buong sambayanan.
Para sa isang maayos at maunlad na kinabukasan para sa ating bansa.
Dahil
Ang tinig ng kabataan, tunay na pag-asa.
Panginoon naming Diyos, sa panahong muling haharap ang aming sambayanan sa mahalagang tungkulin ng pagboto, kami po'y lumuluhod sa iyong harapan, taglay ang puso't budhing naghahangad ng liwanag. Sa aming karanasan ng mga napakong pangako, mga pinunong lumimot sa kanilang sinumpaang tungkulin at lipunang sugatan ng kasakiman, hinihiling namin ang iyong paggabay at pagmulat sa aming mga konsensya. Huwag mo kaming hayaang malinlang ng kasikatan o kayamanang ipinagyayabang. Turuan mo kaming kumilatis ayon sa katotohanan at bumoto ng may takot sa Diyos at pagmamahal sa bayan. Panginoon, Ikaw na Diyos ng pag-asa, katarungan at kapayapaan. Ituro mo sa amin ang mga pinunong may pusong mapagkumbaba, mga kamay na handang maglingkod, at mga mata na nakikita ang mga nasa laylayan. Sa tulong ng Espiritu Santo, palalimin mo ang aming pagkaunawa na ang pagboto ay banal na pananagutan at ang aming tinig ay mahalaga sa pagtataguyod ng kaharian mo rito sa lupa. Mahal na Birhen ng Caysasay, Birheng matulungin sa mga Kristiyano, idulog mo kami sa iyong anak upang sa darating na halalan, ang aming pagpili ay maging pagpapahayag ng aming pananampalataya, pag-ibig sa bayan, at pagnanais ng isang lipunang makatao at makadiyos.
Sa iyo, Panginoon, ang aming boto, ang aming kinabukasan, ang aming pananalig. Amen.